Ito na naman tayo. Hanggang ngayon may kamote pa rin. two thousand twenty-four na. Paano ako makapag-overtake nito? Parehong speed itong dalawang ito. Ayan, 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 bumigay na. Pero mali pa din po mga kabox. Itong tricycle na to, dapat to nasa right lane sila. Nako, ano ba yan? Kamote. Ang dami pa rin kamote mga kabox. Pero yung tunay na kamote, masarap yun ha, at gamot pa sa ating katawan mga kabox. Pagmasdan nyo, yung close band na yung nag-adjust, siya na yung nandito sa kanan. Itong single na to, dapat ito nandito sila sa right lagi. At maganda naman yung daan dyan. Yung rider mo, hindi pa nakasuot ng helmet. Alam naman natin na konting untog lang ng ating ulo, napakasakit, di ba? How much more kung ma-slide ka dito sa kalsadang ito? Sigurado, kung hindi putok ang ulo mo, sigurado dead ka na. Kaya mga kaboks, bago tayo magmaneho ha, safety first. Alalahanin ang aksidente, huwag yung drive ng drive lang. Ari naman, mayroon pang larong nalalaman sa kalsada. Pag ito huminto bigla yung jeep, sigurado yan. Disgrasya na, wala ka pa man ding helmet. Ari namang isang are, kompleto, may helmet sila parehas. Ang problema, sira yung tail light. Ayan oh, hindi nagana. Ari namang isang are, sira din ang tail light pero meron siyang spare na lights dito sa kanyang sidecar. At saka tama yung kanyang pwesto dyan sa outer lane. Pero aring isang are, wala. Nagana lang kapag nagbe-brake siya. Kayo pong mga grupo ng mga nagra-rides, kung pwede lang, isang lane lang po kayo, dito lang po kayo sa outer lane. Huwag nyo pong sakupin yung fastest lane at saka itong sa slow lane or yung sa inner at saka sa outer lane. Dito lang po kayo sa right lane. O ayan, go na naman ha. Obserbahan po natin mga kapwa drivers.
Huwag nyo pong isipin lang inyong kagrupo, kundi ang isipin nyo din yung lane na nandito sa inner lane ay or yung fastest lane ay para po yan sa mga mabibilis na light vehicles at saka sa mga heavy trucks. Tingnan nyo. Oo, walang may makaano sa inyo, no? Walang makakapag-overtake, ano? Pero nakakaabala po kayo sa likod ng mga four wheels or mga light vehicles. Nakakaabala po kayong mga riders. Kaya dapat isipin nyo din po yan. Mamaya, madisgrasya kayo. Napakalaking perwisyo. Panoorin nyo to.
Ah, doon sa kabila. Ah, sa gitna oh.
Wala, yung mga kasamahan nyo nakatingin sa kanan, inoobserbahan kayo, hindi naman kayo makatulong kasi ulo yan or kung hindi man, parte ng iyong katawan, bali. Oh. Ay paano ngayon yan? Kaya mga kabox, doble ingat po tayo at saka dapat nasa tama tayong lugar habang nagda-drive po tayo sa kalsada. Paano kaya nakapasa to sa smoke belching or yung emission test? Um, uh, okay, okay. Pasado na yan. Pasado na yan. Uh, okay, okay. Hanggang dito na lang mga kabox, and uh, shout out po dyan sa ating mga lovers ng uh, San Pablo City, for Miss Family ng uh, Padre Burgos, Quezon. At ganoon na din dyan sa ika seventeenth Grand Reunion ng Montojo Mariveles Clan sa Romblon, Romblon. At gaganapin po yan sa April five to seven at Robinson's Cove. Thank you for watching and don't forget to like, share and subscribe mga kabox.